Ganito ako magpaksiw. Sibuyas at luya sa ilalim. Ito, naprito na. Ayan. Malambot ang kanyang meat kasi mackerel. Mackerel. As in banak. Banak ito sa mga Bisaya. Mackerel. Yung parang kapamilya ng tulingan. Pero mahaba lang to sa tulingan. Prinito ko muna para hindi siya malansa. Hmm. Sinipon ako sa sibuyas. Pagkat ng sibuyas, hindi talaga kami magkasundo ng sibuyas, guys. Pinapaluha ko. Ayan, nasalansan na. Lagyan ko ulit ng sibuyas sa ibabaw. Tapos luya. Sa ilalim at saka ibabaw tong sibuyas tsaka luya niya, guys. Tapos gata. Tapos suka. Lagay ko na yung suka para kumapit ang ano niya, lasa. Yan ang pinakasabaw niya, suka. Suka sa Ilocano, Tagalog, vinegar sa English, or whatever. Lagyan ng asukal, puti or brown. Tapos paminta. Pamintang durog or buo.
Minarinate ko yung isda bago iprito para masarap. Siyempre, lagyan ko pa din ng asin. Ayan, okay na. Ito na lang i-boil hanggang matuyo.